So hello everyone, ito po ang inyong lingkod muli na si saijhen hanter. Muli tayong nagbabalik sa ating panibagong vid. Yan. Mega mega love shoutout nga pala sa inyong lahat. At yan, sa susunod lang tayo magbabati ng mga taong sa ating pupunta. Kaya yan, pasensyahan nyo na kung hindi tayo, tayo ngayon makakapag ano sa inyo shoutout. Then masyado po tayo busy ngayon sa ating paggawa. At tayo nag-garden dito sa kabilang bahay, kaya yan, hindi tayo maka ano, ano. Uh, sa ngayon, ayan ang aking ginagawa ay ang pagtanggal muna ng mga ano niya, mga maliliit na parte, kasi kapag hindi natin tinanggal ang ay di po masyado makakatubo na maayos. Ayan. At dagdag pa na naliliman niya ng mangga. At kasalukuyan tayo may naririnig dyan sa itaas na tao at pinapakiramdam ko kung nasa saan yung banda, kung anong ginagawa. Kaya yan, nakikiramdam lang tayo dyan sa tao dyan sa itaas. Kaya palingon-lingon tayo dyan sa likuran natin. Kaya yan. Pero tuloy lang tayo dyan sa ating ginagawa. Kaya kasi syempre, ay ito muna ang ating inaasikaso. At nang malaman-laman ko pala ay yung nag-aan ng ano ng poste ng kuryente. Nag-ano doon, nag-aasikaso. Ayan. At yan, yung tanim na yan, kapag hindi mo siya tin- tinanggalan ng karamihan ng mga maliliit, ay nag-aagawan sila ng kanilang makakain. Kaya ayan, binawasan natin yan para at least gumanda-ganda rin sa itsura niya. At makabawi-bawi siya na uma- umangat-angat pa siya. Kasi bukod na sa hindi na yan nakaka, ano, makita niyo sa kanyang katawan ay maliit kasi nga gawa na hindi siya naiinitan ng sikat ng araw at hindi rin na masyado na ano ng tubig. Kaya yan. Pero at least ano siya yun na buhay siya. Ayun lang ano dyan. Kaya nga natin binabawasan yan para at least makatubo siya na maayos. Yan. Kabila naman tayong side. Yan. Kasi tapos tinatanggal din natin yung iba talaga dyan kasi nga na hindi na siya magandang tignan. At dahil nga gawa na maano yan, yung kanyang katawan ay maliit na nga. Yung iba yung kumbaga sa ano, sa sobrang dami na nila ay ano na yung kanyang katawan, hindi na normal. Minsan na ano na nga, yung maliit pa lang na ano na, na upos na. Kaya yan, babawasan natin siya. Tapos pagkatapos natin bawasan yan ay aalisin na natin yung mga ating natanggal dyan at yung mga dahon na iba. Kasi syempre, linis ang kailangan natin dyan eh. At meron pa doon sa kabilang side na ano, hindi pa natin yung naano. Oh, tayo palingon-lingon dyan eh, kasi syempre ang ating pinapakiramdaman yung tao dun sa itaas. Kaya yan, tayo Mapagmasid kung ano yung naririnig natin sa paligid. Eh, syempre tayo ay hindi lang sa hardinero ay maano rin tayo sa ating kapaligiran kung ano yung mga nangyayari dyan sa ano. Eh, hindi natin masasabi ang panahon, di ba? Eh, lalo na't ang lugar na yan ay malapit sa bakod. Kaya yan. Ang bakod lang dyan ay tabing kalsada lang. Nasa taas, mayroon dyan bakod at kalsada na yan. Madali lang silang gumawa ng paraan kung gugustuhin nila dyan na gumawa ng masama. Kaya yan, tayo ay nakikiramdam dyan. Yan. Tapos ayan, hanggang sa mabawasan na natin ng husto. Tapos yung dahon ng mga ano, ng mga kulay brown na o pula ay tinatanggal natin dyan para at least ay mag totaling kulay green siya. At ayan, ayan, binabawas-bawasan natin yung kabilang side. Ayan, yung medyo hindi na magandang tig-, tignan na katawan ay tinatanggal natin. Kaya yan, tabas at nang maano na rin yan. Maliit na yung ating gamit na kutsilyo dahil kasi yung ang pang ano natin yan ay naputol ng nakaraang ano, kaya wala tayong ano, kaya yan ang ano natin, gamit natin maliit na kutsilyo. Ah, binili ng amo kong si Sir. Kaya yan. Pero okay naman yung kanyang talim at kahit na sabihin pang maliit yan ay matalas ang kanyang ano. Kaya yan. Tabas-tabas lang tayo dyan. Kataas natin yan ay ano na, okay na. Magtatanggal na tayo. Kakalaykay natin yung mga dahon dyan. Ayan. Kabilang side na tayo. Ayan. Ayan. Para at least makita natin yung kanyang buong katawan na maganda. Yung matataas niyan. Kasi dapat yan, ano na yan, yun na sobrang taas na niyan dapat. Kaya lang, hindi siya tumataas ng husto kasi nga gawa na, na ano nga ng ano. Kumbaga sa amin ay na tinong ang, ang kanyang katawan na ano, kaya tumagil, kaya tumagilgil siya. Yun. Hindi na maano yung kanyang pangangatawan. Dati, tumataas yan ng husto. Dahil kasi yung mangga ay maliit pa nun. Hindi pa masyadong malago. Eh ngayon, naliliman na siya, kaya yan. Hindi na siya masyado, hindi na siya umunlad ng maayos.
Parami na lang siya ng parami ng kanyang katawan na hindi na natutugma sa kanyang ano, sistema ng kanyang katawan. Kaya lumiliit ang katawan. At hindi naman siya kailangan na bonsai dahil kasi hindi naman yung kailangan bonsai dahil ano yan eh, yan na palm tree na ano lang. Hindi naman siya yung, pero yan ang palm tree na, na ano na mararami ang kanyang ano. Hindi yan katulad na single lang na palm tree na na ano na na may bunga na pinangalo sa kumbaga sa amin eh nganga ng mga matatanda. Ayan. Ang ang ano niya, yung isa pang ano niya, yung pula. Ito green. Ang pula nandoon sa may tapat ng bahay nila ma'am. Kaya yan ang aking ano. Tapos walis na, ayan. Na linisan na na maayos. Ha? Kaya yan. Walis na tayo. Ah, maganda na uli. Kitang-kita na yung mga ano, yung mga katawan niya. Ayan. Mayroon na tayong ano, success ang ating pag ano. At kaya lang problema, ang daming langgam, yung pula. Maliliit. Ang langgam dyan, hindi yung, yung normal natin nakikitang langgam sa mga, sa ating mga bahay na ano na na kitang-kita mo yung ulo. Tapos ano talaga, yung, yung pula na ano. Eh, dito hindi. Kung hindi, hindi mo siya tititigan na maayos eh, hindi mo malalaman ng langgam. Sobrang liit pa naman. Ayan. Nilipat natin yung ating camera at yan. Yan na tayo magwawalis. Ayan. Kakalaykayin muna natin yung ano. At kinuha ko dyan ang mga kailangan kong gamitin. Ayan. May kinukuha tayo. Ayan. Yung kutsilyo. Ayan. Eh, dapat itatabi ko sana ang kutsilyo. Kaya lang, sabi ko sa sarili ko, ay baka kailangan ko pa. Kaya yan, binalikan natin dyan ng ano. At yan, nagtanggal-tanggal tayo dyan ng dahon pa. Yung mga kulay pula na ano, ating binawasan yan. Para at least eh, maging kulay green talaga siyang totoo. Wala siyang dead leaves. Kaya yan, tanggal-tanggal tayo dyan ng mga ano dyan, no? Kulay pula. Eh, kasi yan ay ano na yun, yun na madali na yun mag ano. Kaya yan, bawas tayo ng dahon. Ayan. Pagkatapos natin yan bawasan yan, ay itatabi natin yung ating mga gamit.
Eh, kasi syempre, baka maano natin, ma masabay sa ano eh, sa paglinis eh. Kahanap natin yung gamit natin. Andito pa naman, walang lagayan. <laughs> Ang resulta niyan, nasaan na yun? Hanap tayo ng hanap. <laughs> Kaya yan. Yan. Tapos muna tayo. Ayan. Ayan. O, diba? O, diba? Ayan. Hop. Pakiramdam tayo, baka may kumagat sa atin eh. Hindi, may tumama sa ating ulo eh. <laughs> Hop. Lingon-lingon tayo dyan eh. Kasi siyempre, titingnan ko baka <laughs> meron ano eh. Oh, yung ko pa oh. Oh. Kala ko meron dyan ano eh, bahay ng ano eh, yung, yung putakti. Nako. Hirap pa naman pagka yun ang kalaban mo. Hindi mo, hindi mo napapansin, tayo ay yung nag-ano, naglilinis, biglang meron sa atin babanat sa uluhan natin. Unang-una pa namang tinitira sa atin ulo. <laughs> Kaya yan. Masyadong ano na tayo eh. <laughs> Yan. Bawas ulit tayo ng mga ano, dahon. Kaya yan. Hanggang sa maano natin yung ano yan. At mamaya-maya, pagkatapos niyan ay ayan, nakakalaykay na natin yan. At maraming maraming salamat pala sa inyong mga suporta sa aking ginagawang bid, ah, mga kaibigan. Ayan. Ayan na. Ayan. Tatabi muna natin yung ano. Ayan. Kaya wala na tayong ano doon. Yung binabanggit ko na ganyan ay doon pa sa ano, sa unahan pa, may mangga pa doon eh. Ayan. Ayan na. Mangangalay na tayo. Ayan. Ayan. Yan, yan, yan. Diba? Hanggang doon sa may ano na yun, kakalikay natin yan. Kasi ang dami pa doon mga dahon. Kaya yan ang ano natin. Napaka ano rin yan na mga dahon yan. Kaya siyempre linisin natin yan. Dahil mahirap na kasi nang nakaraan, ah, meron dyan kami na ano na pinagbalatan ng ahas. Kaya siyempre kami ay nag-iingat-ingat din na hindi linis-linisan yan. Kaya gawa na dyan mismo sa mga bah-, sa mga bato na yan, sa mga uh, awang-awang ng ano na yan, ay posibleng dyan tumira yung, yung ahas. Kaya nilinisan namin yung paligid na yan. Eh, mahirap na eh. Dahil alam mo na, hindi natin masasabi kung ano yung ano. Ano, may naalala tayo dyan, oh. May sisilip-silip tayo dyan, oh. Sisilip ko lang yung ano, kung ano yung na dampot ko mabigat. Kaya yan. Napansin ko, ay bato pala na kalaykay natin. Pero okay lang yan. At least eh, ano siya.
Ayan, kinakalaykay natin yan hanggang sa maano yan. Maipon natin dyan sa may bandang mangga na yan. Kasi dyan natin yan. Ayan. Kaya bago matapos ang video ito ay muli ako magpapasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat at bye-bye!